Nahiwalay sa mga
Lumabas sila ng bahay, tapos umakyat na lang sila sa puno. Yung puno yata na buwal, no?
Nabagsak.
Nabuwal.
Kasama yung baby.
Opo, eh siyempre, pati ano ma'am, nawawala pa yung sampung taon niyang anak.
Oh my God, kawawa no.
Oo.
Nawawala hanggang ngayon.
At saka pati asawa niya.
Yung asawa hindi.
Heto na ngayon ang bagong Pilipina, hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya buong mundo sa kanya'y humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya ay super bebot, bebot.
Noong November twelve, taong twenty twenty, ang ibang parte ng Pilipinas ay dumaan sa isang state of calamity dahil sa bagyong Ulysses. Isa na dito ang Marikina, na nakita pa nating inanod ang pinakatanyag nitong simbolo, ang sapatos. Ngunit higit pa dyan, marami ang mga inanod na buhay, pangarap at pag-asa dahil sa mga nasirang mga bahay, nasirang pamilya, at ang iba hanggang ngayon ay nagluluksa pa sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Masaklap pa dito, hanggang ngayon ay may mga nawawala pa silang mga miyembro ng pamilya na hindi na maisip saan pa pwedeng matagpuan. Inyo po akong samahan, kamustahin natin ang mga kababayan natin sa Marikina at alamin natin ano nga bang tunay na nangyari noong araw na yon at atin silang bigyan ng pag-asa na bumangon muli. Pero bago yan, samahan niyo muna ako at si Lights On You na mamili ng ating donations para sa ating mga kababayan sa Marikina.
Magandang araw sa inyo mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa may Robinsons Ermita. So, mamimili po tayo, kasama natin si Lights On You na mga idodonate po natin para sa mga nasalanta sa may Marikina. Tara, samahan niyo po kami. So, mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa may Robinsons Ermita. Bali, bubuo tayo ng isang pack para sa mga uh, evacuees na nasalanta ng bagyong Ulysses sa Marikina. So, so ngayon punta tayong grocery naman. Ano din, sama ka? <laughs> Sama ka?
Sama ako. <laughs>
Sama tayo sa Robinsons Supermarket. Tara, pasok tayo.
Okay.
Yan, para may partner naman yung toothpaste natin, di ba? Yan. And pinakamahalaga sa lahat, alcohol. Yan, bigyan natin sila lahat.
Na-adjust na nila.
Ayan, so ang pinaka-goal po kasi natin is matulungan natin yung mga kababayan natin na maproteksyonan sila from COVID nineteen. So, bibigyan natin sila ng, ah, pack na may laman for hygiene or for grooming. At uh, syempre, it includes yung alcohol, yung soap, ah, para maproteksyonan din nila ang sarili nila kahit paano. Di ba, Di?
Yes.
Ayan, so ngayon naman mga kababayan, ah, food box naman ang binibili namin ni Didi. Didi! Ayan. So, food box naman para sa mapunan natin ang mga sikmurang kumakalam ng ating mga kababayan. Tara, mamili pa tayo. Ayan, so we're very ready na para pumunta sa Marikina to give our, uh, donations. No? Complete na tayo. So, meron tayo kahapon hygiene pack.
Yes.
And right now, nakabili na tayo ng food donation sa kanila. So, tara. Ano, di, ano, anong, anong masasabi mo, Didi?
Masaya.
Masaya na kahit paano, makakatulong tayo.
Oo. Masaya na nakaka, kahit paano eh nakakatulong tayo sa kapwa sa ating munting paraan.
Tama.
In our own little way.
Ayan, salamat.
In English ko lang.
<laughs> Ayan, salamat po sa mga sumusuporta. At sa mga gusto pa pong mag-donate, uh, you can message me sa Kikiam T V F B page ko po para lalo pa natin matulungan yung mga kababayan natin sa Marikina. Ayan.
Yes.
Fourth floor. Door opening. Let's go.
<laughs>
Door closing. Tayo po ay paparating na sa fifth floor. Kayo po ay sumama sa amin. Ayan, magbubukas na ang pinto sa fifth floor. Tara, door opening.
Ah, ito pala.
Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you for that.
Na po tayo ngayon sa may C I S Tumana. So, ayan, kasama natin si Lights On You, si Didi. Uh, mamimigay tayo ng donation sa kanila. And kamustahin na rin natin po sila kung ano na nga ba ang sitwasyon nila dito ngayon. Uh, tara, tara.
So, ayun mga kababayan, sinubukan naman nating pumasok dito sa Tumana, sa school. Elementary lang ba ito?
Elementary.
Elementary school. Ah,
Concepcion Integrated School.
ayun, Concepcion Integrated School pala. Kaya C I S, no?
C I S.
So, may nakausap tayo. Ang ginagawa pala ngayon, ah, para nga naman maturuan yung mga tao na bumangon din, na hindi umasa lang sa relief, eh, dito po sa loob ng evacuation center, meron naman, may relief naman na binibigay araw-araw, yung, lalo na yung pamahalaan nila dito, no, Didi sabi, no?
Mm. Mm.
Ah, kaso, yun nga, yung mga ibang donations from outside, ah, mas preferred nila na ipamigay na lang sa community, dun sa mga wala sa evacuation center, kasi kulang sila sa natatanggap. Ah, ano pa yung sabi kanina? Ano pa?
Hindi, nagkakaroon kasi ng, ah, for example, yung dala natin is thirty lang, di ba?
Oo, ayun.
Eh, merong more than one hundred.
Ah, one hundred na tao sa loob.
Oo. So, yung iba,
Hey, kamusta naman po yung buhay nyo ngayon after nung bagyong Ulysses?
Ano, yun, mahirap, pero nakaka-survive pa rin.
Oo, pero bumabangon. Ah, ano, kamusta na ba yung buhay nyo, ate, after nung bagyong Ulysses?
Ah, medyo magulo po.
Magulo? Bakit? Paano sabi magulo, ate?
Kasi ano, hindi ako makapila sa relief. May trabaho ako.
Ano bang trabaho mo, ate?
Lady guard ako sa D P W H.
Ah, oo, oo. Oh, oh, buti po nakatakas kayo nung araw na yun, ano?
Ay, naki, opo, na, naki, tumakas lang talaga kami sa bahay nung,
Oo. Sama-sama po kayo na nag, ano, evacuate dito.
hindi po, iba-iba. Kami po sa third floor ng kapitbahay. Tapos ano, Tapos yung mga anak ko nagkasakit.
Ah.
Kami,
Oo.
Yung asawa ko, babad sa tubig dalawang araw, nagkasakit din.
nag-ano din sa ano.
Ah, oo.
Lagnat, saka ubo. Wala rin ako natatanggap na mga
Yun, okay na. Yung bunso ko
Relief.
galing sa...
ayaw.
Tapos yung T V namin, na isalba naman po ng asawa ko, yung T V lang namin.
Oo. Okey. Buti may na-save kang pera 'no, nung time na yun.
Wala po.
Ha, wala?
Wala po.
Bakit ano rin, nasama sa baha yung pera mo, yung birth certificate or ano?
Hindi na namin alam kung saan na nailagay eh.
Ay gano'n.
Opo. Tapos inasahan ko na lang yung sweldo ko nitong twenty.
Yun lang, oo.
Kaso, yung twenty, ang daming kaltas.
<laughs> Oo.
thousand na lang sinahod ko. Siyempre, marami pa kaming pangangailangan.
Ah, buti hindi niyo naisip na dun muna sa evacuation center or nanggaling din po kayo dun?
Ayoko po kasi.
Bilis ng ano,
Naggaling na ako doon ng...
Opo.
mabilis po yung tubig eh.
Ah.
Kapag, kapag aalis po kami dito, doon,
Naisip ko na, sasalubungin po kami sa gitna.
Ng tubig?
Saka, inisip ko, ma'am,
tubig na po doon sa gitna.
O paano pala nangyari nun ate? Paano kayo
Ang tubig kasi sa
Nagsalubong po yung
magsa...
lubong.
tubig.
Oo.
Ma'am, may, may tubig dun sa may, ano, dulo.
Malapit sa
Tapos
Oo.
bungad.
dito, sa ilog, magsasalubong yan.
Opo.
Pag nagsalubong yan, kawawa yung...
Nagsasalubong po.
Eh, so ano nangyari sa inyo? Talagang nagstay na lang kayo sa bubong?
Opo, akyat kami doon sa bubong.
So, edi ang daming nalunod dun ate? Sa part na yon?
Wala naman po.
Hindi, aware na kasi sila.
Wala naman. Ah, aware na.
Kumbaga, uh,
Nakasurvive naman po.
Ah, so hindi nyo ba naisip na lumipat ng tirahan? Kasi madalas nga pag ga- malakas yung ulan, eh, ganun po ang nangyayari.
Wala naman kasi matitirahan eh.
Kasi po, no choice kami.
Ah, walang choice.
pag mahirap ka, ma'am, no choice ka.
Wala kami, hindi.
May bahay yung mother ko sa Bulacan. Ang problema, walang hanap buhay doon. Nandito
Mm.
Yun na nga.
po kasi lahat ng hanap buhay.
Opo.
Yung mga hanap
Kasi
Yung mga bata
buhay.
malaki naman din bahay ng mama ko.
din, dito nag-aaral.
Oo.
Opo.
Tsaka, tsaka, dito
Tapos dito na rin kami tumanda. <laughs>
Ah, kaya talagang ano.
talaga yung mabilisan pera. Hindi katulad pag sa probinsya.
So, ever since lahat po nung bagyo, nung Quinta, nung Rolly, ano, tatakbo lang kayo.
Opo. Lalo na yung Ondoy.
Tata ang gagawin niyo po, pag malakas na yung ulan, lilikas.
Lilikas. Opo. Pag yung sa school,
Saan po kayo unang pumupunta dito? Sa, sa C
School, ma'am.
karamihan po sa school.
I S?
C I S.
Opo.
Ah, okay po.
Baw din.
Sa S-Bow.
Tapos, pag kinabukasan walang baha, babalik na po kayo sa bahay niyo.
Opo.
Ah, okay.
Ganun po. Pag hupa na, kahit maputik pa, babalik na po.
Babalik na po. Ah, kaso nga yun, since sobrang taas nung baha nung ano.
Oo, sobrang taas.
Ang taas ngayon.
Oo.
Na, maaabutan yung Ondoy eh.
Inisip ko kasi kung mag...
Ganito eh.
Yung dam.
Karamihan sa amin, hindi iba, karamihan sa amin, walang nailigtas na gamit.
Wala.
Wala. Eh, buti po, sama-sama kayo, buhay kayo lahat, buong pamilya, no? Yun ang mahalaga kasi dyan.
Meron namatay, di ba, baby, taga doon?
Opo, doon sa dulong-dulo.
Baby, bakit po na naiwan sa bahay?
Two years old, nahiwalay sa kanya, ma'am. Hindi.
Nahiwalay sa mga gulang.
Lumabas sila ng bahay, tapos umakyat na lang sila sa puno. Yung puno yata na buwal, no?
Nabagsak.
Nabuwal.
Kasama yung baby.
Nabuwal.
Opo.
Opo, eh, siyempre, hindi na rin niya maano yung anak niya kasi.
Oh my God.
Hala, kawawa naman.
Lu- nalunod na rin. Oh, two years old.
Eh.
Nakita na lang nung hupa na yung, hindi, hupa na yung ano.
Lumulutang na.
Hupa na daw yung baha.
Ah, wala.
Nandun na siya sa ano, di ba, sa may kawayanan. O, ba, di ba, bas- basting
Mm.
Oh, yung doon sa kawayanan
doon.
Yun yung nakakaawa, yun yung namatayan ng anak.
doon.
Naku, kawawa naman.
Pati ano ma'am, nawawala pa yung sampung taon niyang anak.
Oo.
Nawawala hanggang ngayon.
At saka pati asawa niya.
Yung asawa hindi pa rin nakikita.
Yung asawa, hindi pa.
Opo, hindi pa.
Opo. Kumbaga ho kasi yung bahay nila parang naano ng baha, nagkahiwa-hiwalay sila.
Nahiwalay po sila lahat.
Opo, dito po yun.
Hala.
Doon sa babang-baba po, dulo.
Pero tuloy-tuloy daw yung sir, ano, search and rescue sa kung saan napunta, hinahanap pa or
Hindi pa nga po nakikita eh.
wala talaga?
Alam mo ma'am, nung kasagsagan ng ano, ng Ulysses, meron mang magre-rescue.
Oo.
Sa dami ng kailangan ng rescue, hindi
Hindi malaman kung
Hindi kaya.
naman nasasagip.
sino ang uunahin.
Kasi tatlo lang napupunta.
Ah.
Diyos ko, ilan libo-libong tao yan.
Ayun, nandito.
Oho.
Tatlo lang ang pupunta dito. Tapos napakabagal pa na nagsasagwan. Ako, baka yung naghihingalo, patay na.
Sa dami ng, sa dami ng ire-rescue, tapos kakunti yung nagre-rescue, hindi na naano yung iba.
Mm. Mm.
Yung iba nga, yung banda ron sa may ano, yung matatanda nasa bubong na eh. Hindi na nai-rescue rin eh.
Hmm. Hindi po na-rescue.
Buti na lang hindi napahamak sa bubong.
Ah, oo nga, buti na lang.
Oo, sa pipi. Eh, biyanan ng kapatid ko,
Inaasahan pa rin ako.
Oo.
wala sila matakbuhan, lubog na, sa bubong na lang.
Buti tumigil na po yung baha nung time na yun.
Alam mo, dumadating na pagkain.
Kaya nga naisip ko, hindi na ako yung magpupundar ng gamit na talagang ano, mm, kasi
Mm. Ay, yung madali na lang itakbo. I- sa loob nung mahabang taon na yun, talagang sanay na po kayong babalik, aalis, babalik, aalis.
Opo.
Tignan mo mga bahay dito, ma'am. Yan.
So, maraming nawala ng kuryente, ate? Or?
Ito. Ito, ma'am, oh, hanggang dun yan, yung tubig.
Sa tuktok.
Keng!
Ah, ito pala yung bahay ni ate.
Ito bahay namin, magulo pa.
So, kamusta yung bahay mo, ate? Ah, nalinis mo naman, pero...
Magulo pa eh.
Oo. Ah, at least okay-okay na, no?
Doon kami, ma'am, lumikas, oh.
Saan, ate?
Diyan po, oh.
Dito sa tuktok. Paano kayo umakyat dyan?
Ay, dito pala, ma'am, oh.
Ah, dyan sa taas.
Saan kayo umakyat, ate?
Dito po.
Pa?
Tapos umakyat kami dun sa bubong. Dun kami sa third floor, um, ano.
Saan? Saan? Dito, umakyat kayo dito.
Opo, tapos, di ba, tapos, tumulay kami dun, tapos hanggang dun po, oh.
Sa third floor.
Doon kami naki, naki, kisan.
So, lahat kayo, marami kayo doon nung time na yun.
Opo, dito. Tapos, ito sila.
Ay, mga tao doon.
Doon kami, ma'am, oh, sa third floor.
Sa tuktok.
Nakikita niyo po ba?
Oo, oo.
Ayun, oh, yung third floor na yan.
Mabuti na lang, may third floor pa yung bahay na yun.
Ito, ma'am, ano to eh.
Wala talaga.
Opo.
Oo, naku. Buti ate, naligtas kayong lahat, ano?
Ang importante, ano, kompleto pa rin.
Ano, kompleto yung family na walang casualties.
Na ano pa, no? Kasi mag, ano ka, maibabalik naman yung ano, nawalang gamit.
Tsaka buti, may trabaho si ate. No?
Opo, may trabaho.
Yun yung mahalaga, makakabangon pa rin.
Ayan yung asawa ko po.
Setamol naman yun.
Ito po, nakapalit na kami ng <laughs> mababasa kami.
Bubong!
O, ayan, oh.
Naku ate, mabagsakan kayo lahat dito niyan.
Naka, napalitan namin doon kasi mababasa kami.
Opo.
Tapos lahat, yung wire namin, pinalitan.
Nagbablog lang si ate para matulungan din tayo pag pumunta siya.
Lahat dito? Ay, ayun lang.
Pinalitan yung wire namin, ayan, oh. Kasi pag hindi mo palit, baka magkasunog.
Opo. Oo nga, ingat po kayo dito.
Ayan, wash out lahat ng gamit nila.
Ah, ito, dito.
Ang dami nilang gamit. Di ba, G?
<laughs>
Ilang gamit mo? Lahat, walang tira.
Oh! Eh, sige, salamat ate ha. Ingat kayo ng family mo. Yan, sana stay, oo, stay safe lagi.
O, tulungan mo kami, te, ha, pag meron kayong ibibigay.
Oo, sige, sige. Iaan natin to sa channel para makatulong pa sa inyo, ha?
Opo.
Maraming salamat ate. Ingat kayo.
Ingat po kayo.
Yan, bangon lang. <laughs> Laban. <laughs> Salamat. Sige po.
Para sa ating mga kababayan sa Marikina, stay positive, huwag kalimutang magdasal lagi, at huwag mawalan ng pag-asa, lahat ito ay matatapos din. Bangon Pilipinas, kaya mo yan, gawin mo lahat para makabangon muli.